Welcome muli sa ating brand new episode ngayon uli dito sa Bicycle Diaries. So tayo ay babiyahe naman ngayon ng Pila para saksihan yung Christmas display doon, no? Yung nakita ko doon sa page ni Harvey Tobias. So yun, uh, sana makita tayo Harvey Tobias. At ano, magpitikan tayo doon. So hintayin nyo ako doon guys. At samahan nyo ako sa aking uh, travel papunta dun sa Pila, sa may tinatawag na PaskoTitap sa Pila. Alright, samahan nyo ako. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Pila. Yan. Kilala ang bayan ng Pila dahil sa tinatawag itong uh, Little Vigan in the South. Bakit nga ba tinawag na Little Vigan in the South? So mapapansin nyo mga kaistorya, yung gilid ng along Poblacion Street na ito ay mga heritage houses ang nakatayo dito sa may bandang kaliwa. Yan dito guys.
So, tawid tayo sa kabila, no? So yan guys. Yan. So yung mapapansin nyo yung mga structure ng mga houses dito, uh, tin- mga Spanish period pa. Yan. Tapos yung ibang mga ano, mga heritage houses ginawa na sang parang ganito, mga barbershop, mga business establishment. So yan. Medyo ginabi na tayo sa ating ride kasi medyo nagka-aberya itong ating bisikleta. Ay nako. Sa totoo lang, nakakabwisit lang. Imbis na mapaaga tayo eh wala. So yun. Yun oh, kitang-kita yung ano oh, mga pailaw. So ito na nga ba yung tinatawag na PaskoTitap sa Pila. Okay, nabalaho pa tayo. Nakakainis, nasiraan pa tayo ng preno. Pero buti na lang mayroon tayong dalang tools. Nice din natin. Welcome here at Plaza ng Pila, Laguna. Ang ganda dito guys oh. Yan. Ito, isa sa mga example ng isang heritage house. Ginawa na sang Mercury Drug. So yun dito kilala yung bayan ng Pila. Yan oh. Galing. Galing ng pagkakagawa oh. Ay ako. Sobrang pagod. Nakatatlong oras din tayo mula dun sa atin sa Calamba hanggang dito sa Pila. Yan. Tara, libutin na natin.
So yun guys, natapos natin libutin yung ano, Christmas Village dito. Ah, halos the same lang din pala dun sa atin sa may Calamba, yung mga Tunnel of Lights. Ang ganda rin niyang tignan, no? Grabe, nalibot ko siya kanina. So ngayon, babalik naman tayo ng Calamba ngayon, no guys, para libutin naman natin yung ano, yung tunnel flights doon, no. So tara, samahan niyo ako. Babiyahe na naman tayo ng mahigit tatlong oras kahit mga ganitong gabi na. So sana mapaaga tayo. So ride safe uli, pabalik. Yan. Abangan, abangan nyo ako sa may Calamba guys. Alright guys, nandito na tayo sa may Barangay Halang dito sa lungsod ng Calamba. And almost two hours tayong ano, pumadyak mula dun sa Pila. Kahit papaano napabilis. Actually mabilis talaga kasi wala nang masyadong sasakyan nung ako'y pumadyak doon. So yun, nakita nyo, pagdating dito medyo matraffic na. Kasi syempre, dito kasi sa Calamba, eh mataas kasi ang populasyon kasi dito kaya mataong lugar kasi ito. Kaya expected talagang sobrang traffic. At saka weekends, mas maraming pupunta ngayon doon sa ano, sa may Christmas Village ng City Hall ng Calamba. So time check is alas diyes na. So hopefully makaabot pa tayo kasi ang pagkakaalam ko, magsasara yung mga pailaw doon alas diyes na. Sana makaabot pa tayo. Yung marami lang talagang mga tao ngayon. Oh.
Ay, grabe. Daming tao. Grabe, tindi. Ito na siya guys yung pinaka ano, pinakapailaw ng City Hall. Yan. Ating ipaparada ang ating bisikleta. Yan. Ito, kahit papaano may space pa. Pero pwede naman magparada ng bisikleta dito. Yan. Ah, ito. Yan, okay na. Yun. Ito yung giant Christmas tree. Tapos, nasa gilid nito, ito yung tinatawag na CalamBazaar and Carnival. So, ang makikita nyo lang dito, puro kainan. Tapos, meron ditong mga, ano, baratilyo, kung ano ng mga, mga abubot, mabibili nyo dito sa loob. Tapos, sa dun, dun sa dulo guys, meron doon malawak na peryahan. So, ano, hindi mo natin pasukin kasi sobrang daming tao. <laughs> Yan. Eh, sa dulo na yan, puro kainan talaga ito. Yan, punta na muna tayo sa City Hall para makita natin yung pinaka-Christmas display, no? Yan.
Yun, no? Kahit papaano, nag-enjoy naman kayo sa ating tour mula sa Pila hanggang pabalik dito sa amin sa Calamba. Na na-feel nyo na ba yung Christmas ngayon? So, ngayon guys, ah, ano ba ang plano nyo ngayong Pasko? So, kung ano man yung magiging plano nyo, ay sana po ay kayo ay pagpalain nawa. At uh, hindi lang sa mga palamuting ito kayo nabe-bless, kundi sa pang-araw-araw nating mga gawain, kung ano man po yung paghihirap natin sa ating trabaho, kung ano man po yung mga financial blessing na dumating sa atin, sana po ma-appreciate po natin, and then the same time, wag mo natin makalimutan pasalamatan si Lord dahil siya po talaga ang source of income nating lahat. So yun. At salamat po sa panonood ng aking maikling video at nawa po ay ano, samahan nyo ako sa aking mga susunod na adventure. Huwag nyo pong kalimutan pumunta dito guys sa amin po sa City Hall. So open po ito sa lahat. So kahit po hindi kayo mga taga-Calamba ay open naman po ito. Wala naman pong bayad at pwede nyo po isama po yung buong tropa at mga kaibigan. So yun, punta lang kayo dito guys. At huwag nyo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Bye-bye sa inyo.